Hello mga neng! Unbox ulit tayo. May dumating na naman. So, ito siya. Yung nag-deliver sa kanya, Aramex. In-order ko to two days ago. Kasi sale. Yan. Ay, baliktad yata. Yan. From Kiehls. Ah, pang second order ko na sa kanila kasi nagandahan ako. And sale kasi sila, kaya sinamantala ko na medyo mahal kasi yung item nila. So, malaking bagay yung twenty-five percent off. So, yan. Una nating makikita is ito. Ito yung importante na binili ko sa kanila. Retinol Skin Renewing Daily Microdose Serum. Yan. So, ito yung talagang habol ko. Bale, pangalawang bottle ko na to. Maganda kasi siya talaga. So, ayan. twenty-five percent off kasi siya din. And, tatry ko tong kanilang uh, S P F. Ultralight Daily U V Defense Aqua Gel. Yan. Para sa oily skin. Yan. S P F fifty, P A plus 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 plus, high protection. So, sixty milliliters siya and twenty-five percent din siya. And then, ito naman is S P F din para naman sa akin. Ito kasi para sa hubby ko. Ito is para sa akin for normal, uh, normal to dry skin. Yan. All types of skin pwede siya. Uh, Ultralight Daily U V Defense. Ganon din siya. Sunscreen. Ito naman Aqua Gel Sunscreen. Yan. So, dalawa. Tigisa kami ni Babes. And then, meron siyang free na, ano to? Dalawa, oh. Pareho siyang turmeric and cranberry seed revitalize, revitalize, ano? Revitalizing Radiant Mask. So, ayan, dalawa. Gusto kong amuyin. Oh! Tsura niya, oh. Hmm, wala naman siyang amoy. Karaniwan sa mga uh, produkto nila is uh, walang, walang perfume or walang amoy. So, ito pa, yung mga free nila.
Ang dami. And then yung card. Yung kanilang thank you card. And nandito din yung kanilang card para sa empty. Mga empty uh, container. Uh, pag naka ten ka na stamp, bawat isang empty container, isang stamp dito sa star. And then, pag naka ten ka, meron kang free uh, product na hindi ko alam kung ano. Yan. So, eto pa. Yan. So, wala na siya. Balik muna natin ito. Yan. So, balik muna natin itong binili natin. Yan. And then, itong dalawang free. And ito, dalawang uh, free din itong mga to. Meron akong retinol Fast Release Wrinkle Reducing Night Serum. So, parang ganito din siya, retinol din, pero mas mabilis yung epekto niya. Fast release. Maganda rin ang review nito, kaya lang gusto ko muna siyang subukan kasi mas mahal siya dito and uh, mas konti yung bote niya. So, ayan. Meron tayong uh, sample. Then, ito, ano yun? Ah, hindi. Calendula Herbal Extract Toner. Toner na nasa um, sachet. Ayan, liquid nga siya. Kaya lang parang ano, no? Parang pag hindi mo naman naubos, parang sayang naman. Baka matuyo lang or matapon pag nasa ganito. Sana nasa maliit na lalagyan na lang. And then, ito. Color Preserving Sunflower Shampoo. So, ayan. Shampoo siya. Meron pala silang shampoo. Ayan. And last na free natin isang uh, brush. Makeup brush. Ah, makeup brush ba to? Basta brush siya. Ang pang ano, skincare brush. So, ayan siya. So, hindi siya brush. So, pang-apply siya ng mga, siguro yung mga katulad nito, yung mga mask. Kasi para siyang silicone. Ayan. Oo nga, pang-apply. Imbis na kamay, di ba? And then ito, parang may, uh, parang may mga bristle na malambot. Hindi ko alam kung ano to. Baka pang exfoliate. Yan, ganyan. <laughs> Hula-hula. <laughs> Oh, yan. Ang cute ng free nila. Susubukan natin yan.
Ayan, lagay muna natin dito ulit. Ayan, dahil silicone siya, dumidikit siya dito sa plastic. Ang ganda oh, meron pa siyang mini bag. Lagay muna natin ulit dyan. Ayan. Balot na balot, ano? So, ayan lang yung binili ko. Ito na yung second uh, buy ko sa kanila. Sa site mismo ako bumibili. Ayan. So, ayan lang. Maraming salamat sa ulitin. Bye!